Kapag ba nalaglag ang pera, ibabalik nyo? Ay.
Nalaglag mo.
Oh, fifty thousand pesos.
<laughs> Wow! Dami ka ng pera.
Times fifty ang balik sa'yo. Kapag binalik mo naman yung five hundred pesos, ang balik sa inyo ay twenty-five thousand pesos. Magbilang na lang tayo mamaya. Habang naglalakad ka, sasabihin ko sa'yo kailan mo ibabagsak yung pera. Pag bumagsak yung pera, huwag mo nang lingunin. Dire-diretso ka lang. Ayan na, okay. Dire-diretso ka, kaliwa mo. Kabigsak. Okay, dire-diretso lang. Dire-diretso. Go, go, go. Sige lang, huwag kang lang tatalikod. Okay. Ala. Grabe. Hindi niya sinuli. Ah! Dinampot lang niya, tapos sininang lang niya si ate. Nakita niya hirap na hirap magbuhat. Security guard siya, no?
Sad kasi ako.
First time, yan agad yung bumungad.
Ito kasi first time ko sumama, tapos nakakasad. Kasi nakita ko din na parang medyo I didn't see the intention na gusto niya ibalik. Kasi malapit-lapit pa si ate sa kanya. And inintay niya makalayo bago niya damputin. And then he watched her go.
Hindi kasi natin alam yung pinagdadaanan ng bawat tao. Baka matindi din pangangailangan niya. That's life. Balik ka nga, kung wari hinahanap mo yung pera.
Ay,
Wala, dead ma si kuya. Oo.
tingin pa siya. Oh.
Pinabalik ko pa kasi tinry ko, malay mo talaga, di ba? Eh, nagka-second chance, nakita namin sinide eye niya eh. Tapos,
Biglang, nung dumaan si ate, nakatingin siya. Tapos nung nasa harap niya na, biglang nag-cellphone siya. Tapos gumanon yung mata niya.
pero hindi yan normal, ah. Hindi laging ganyan.
Yun nga yung tanong ko, eh, parang,
Usually, binabalik agad. Hindi natin alam, baka kailangan na kailangan niya, baka meron siyang paggagastusan. Hanap pa tayo, marami pa. Hindi naman pwede lahat perfect.
yeah.
This is the reality of street prank. Ayan, ayan, ice cream na lang. Ice cream vendor sa kanan, sa kanan. Bili ka ng ice cream, ate, tas malalaglag yung pera.
Oo, malapit na ako. Oo. Magkano, kuya? forty? forty.
Ate, kain-kain ka lang muna dyan. Pero okay, on the way na ako.
On the way na.
Wait lang, wait lang.
Oo.
Sino? Saan ka ba banda?
Saan ka banda?
Okay. Laglag! Kaliwa.
Ah, okay. Oo, malapit na. Ah. Ayun, ayun. Nakita, nakita. Ayan.
Ay, wait lang, wait lang. Huwag ka. Dire-diretso ka lang, diretso ka lang, diretso.
Mm. Ayan.
Ay.
Tumingin lang siya. Hindi, I think tumingin siya para makita kung kinuha niya.
Ate, balik ka, balik ka. Tingnan natin. Tapos kuwari hinahanap mo lang. Ay, kumana.
Nakuha niya?
Ate, wag na. Pumunta na siya sa kabilang side.
Kasi may nakastart na kotse, tinignan niya kung, kung may makakakitang kinuha niya. Alam mo yung pag may idadampot ka, like, oh, is someone looking?
Ate, may, may balot ka ba?
Sino sa atin ate? Ako o
<laughs> Feeling ko si Mona to. May balak to sa puwet.
Hoy, wala!
Titingnan ko puwet mo mamaya.
Fake news ka!
Ito yung mahirap sa street prank kasi you don't know what's gonna happen. Kung okay ba o kung hindi.
Kung paano magre-react yung ibang tao.
Again, tatay no judgment, but I saw you. <laughs> So, ang dami namin attempts ng one thousand pesos pero wala talaga. So, tatry naman namin ngayon ang five hundred pesos.
Kuya, saan yung ano, Dominican Church ba yon or ano?
Ang address? Kasi papunta dito sa ma'am, doon sa may kanto, tapos kaliwa, labas mo Roosevelt.
Oh.
Sige ate, talikod ka, talikod ka, kalkal ka ng bag.
Ano?
Sa may Dagupan Street ata yung hinahanap niyo, ma'am.
Oo. Ay, ganun.
Parang ano, yung mga mosque.
Ay, hindi ano, simbahan po, pati yung ano, may school.
Okay, ready ng pera? Mag maglalaglag ka na.
Wala kayo address nun, ma'am? Paano niyo mala pupuntahan yung ano? Ma'am, nalaglag yung pera niyo, ma'am. Ma'am, yung pera nalaglag, ma'am.
Ano? Oh! Sa akin ba yan? Nahulog. Sa, sure ka?
Ako dito.
Eh, nakasmile pa.
<laughs> Ako sa telepono kanina naka...
Ay, gano'n, no. Salamat, kuya, ha?
Bilis, bilis, bilis. Kuya, sa kamusta ka naman?
Ang bait niyo naman po. Nakakatuwa po na binalik niyo yung
Kapalo nga siya. <laughs> Bakit niyo po binabalik yung pera? Nangangailangan din po ba kayo ng pera?
Yes, ma'am. Kaya lang, siyempre, may trabaho tayo, ma'am. Eh, eh si ma'am, parang nakita ko kanina, hirap na hirap dun sa bitbit niya. Eh. <laughs>
Oh. Pwede ba itanong, magkano kinikita mo sa isang araw?
Minimum, ma'am. seven hundred plus. Okay lang, ma'am. May mga tip din naman. May mga nagbibigay din ng tip na ano, minsan customer.
Ano po pangalan niyo, sir?
Rowel po.
May anak na po ba kayo?
Meron po, apat. May apat na po rin ako. <laughs>
Wow! Dahil five hundred ang binalik mo, times fifty,
times fifty po.
Ay.
meron kang twenty-five thousand pesos.
Seryoso, ma'am. Thank you.
Seryoso!
<laughs> Thank you po, thank you. Yes, ma'am.
In-expect mo ba ang babalik sa'yo? Hindi mo in-expect, sir. Ganyan lang talaga.
May bawi yan, ma'am. Pagka ganyan talaga lagi.
At kapag masama naman po yung ginawa mo, ano yung bawi nun?
Ay. <laughs> Mas mahirap yun, ma'am.
Meron din.
Mas mabigat yun.
Tama, sir. Oh.
Baka hindi sa akin, baka sa mga apo ko pa.
Tama, tama.
<laughs> Thank you, ma'am.
God bless you!
Thank you, thank you, thank you.
Thank you! Ay, ang bait ni Kuya.
<laughs>
Eto, may nagbubuhangin.
Pwede po kayo doon dadaan po sa kanto na dito kayo sa ano, Santiago.
Ah, gano'n.
Opo.
Oo. Salamat, kuya, ha?
Sige po.
Yung ano.
Sa harap niya, okay, laglag.
Ayun.
Nalaglag nila, ano.
O, diyan ka lang, ha?
Andun na. Opo. Sa tapat niya mismo, na- nilaglag po.
Eh, tumingin.
Kuya!
Diretsuhin mo lang.
Oo.
Pagdating mo sa top, diretsuhin mo lang, lakad ka na papunta ron.
Mabigat kasi mga dilata, kuya.
Hindi, ganun mo lang, oh.
Ano?
Yan, ganun-ganun mo.
Ito, kuya.
Talikod!
Yan. Salamat, kuya. Oo.
Oy, nadampot niya. Bait pa naman niya. Tinutulungan niya sa pagbuhat ng gamit, oh. Tinutulungan niya si ate. Na-appreciate ko yun.
Honestly, nakita ko yung pag-aalinlangan na ibabalik ko ba or hindi. Kasi sumusunod siya kay ate pero hindi niya daw tinawag. Siyempre kasi pinag-iisipan niya din ano yung magagawa niya. five hundred, I'm not like judging them for that kasi siyempre malaking bagay din yun sa iba and baka kailangan niya din talaga.
Yeah.
Kuya, may tubig kayo? Malayo pa po ba yung ano, P G H dito?
Lakarin mo na lang, te, yan ang dalawang tower na yan, di ba?
Oo.
Sa baba, kaliwa ka. May gate yun, P G H na.
Ay, ganun. Oh, papunta na dyan. Lakarin ko na lang. Eh, sabi naman ni kuya, malakad daw. Kaya lakarin ko na lang. Pahinga lang ako. Na ano.
Take you five minutes.
Oh, mga ano daw, limang minuto.
Laglag mo sa paa niya. Oh, laglag. Ay, ang bait, oh.
Te, te. Pera mo.
Ah?
Pera mo.
Alin? Sa akin ba yan?
Sa'yo, te. Sa'yo.
Sa akin? Sa akin? Ganun. Salamat ah. Salamat din kuya. Ano?
Bakit niyo po binalik yung pera?
Hindi naman akin yun, ma'am.
<laughs> Tinuro mo para isoli agad.
<laughs> Oo.
Po ba pangalan niyo?
Nicomedes Cabral.
Balita ko, isang dekada ka na dyan, ah.
Ma'am, nineteen eighty-seven.
Wow!
More than one decade.
eighty-seven.
Kamusta naman ang kita niyo dyan sa isang araw?
Okay, mahina na ngayon, ma'am.
Mahina.
Nangawala na kasi dito.
Oo nga po, no?
Bait niyo pa din po. Binalik niyo pa din yung pera ni ate.
Ay, hindi ko kasi gawain ng ganun, ma'am. Eh.
Ah, may anak po ba kayo?
<laughs> Dalawa.
Naniniwala ka ba sa mga karma?
Oo, oh, yung ganyan. Kaya hindi ako tatagal dito kung <laughs> tatrabaho ko, ma'am, sa restaurant, tapos titinda ko dito.
Ilan? Ah, dalawa po ang trabaho niyo.
Hmm.
Bongga ka, sir. Ayan, sir, meron ako regalo sa iyo. Dahil syempre, mabait ang puso mo. Times fifty ang balik. Magkano po ang nabagsak ni ate? Magkano yung pera niya?
Ano, limandaan po, ma'am.
Meron po kayong twenty-five thousand pesos.
twenty-five thousand. Sa inyo po.
<laughs>
Sa inyo
Ayan, te.
No, ma'am.
po.
Totoo po talaga. O, di ba?
Para sa inyo po. Kasi ang buti po ng puso niyo.
Totoo. Yes, tay. Al- hindi po.
Kakaya po, ma'am.
Wala.
Salamat po dahil mabait po kayo.
<laughs> Hindi po, ma'am. Salamat po. <laughs>
<laughs> Makita ka ng taong may nalaglagan ng pera o may naiwan, binabalik niyo po talaga?
Oo, oh, dami. Hindi naman akin yan eh. Kaya pag nakita ko na lang, eh, kawawa naman eh.
Tama.
Nawala na nga. Tapos yun, kukunin ko pa. Di lalong, ano, laging ganun eh.
Ang galing ni sir. Ano, ano po gagawin niyo sa pera, sir?
Eh, itutulong ko sa pamilya ko, ma'am.
Oh, thank you po.
<laughs> Kay Ma'am Ivana, maraming salamat po at na Na eh, bigyan niyo ako ng tulong, iano ko rin sa pamilya ko to.
Nakakatuwa si tatay. sixty-eight years old na siya. Tsaka yung sagot niya talaga kung bakit niya sinoli.
Oo, sobrang na-touch.
Sabi ko sa'yo eh!
Sobrang na-touch ako. Sabi niya kasi nakakaawa naman na daw si ate. Tapos kukunin niya pa yung pera na hindi naman sa kanya. So kahit kailangan niya din, binalik pa din niya.
Di ba?
Sobrang na-touch ako.
Sabi ko sa'yo, sasad kami dito na bakit hindi mag-success? Kasi gusto ko, yes, gusto ko bigyan ng fifty thousand, twenty-five thousand, malaking tulong yun for them.
Wardan.
And naintindihan ko, mahirap talaga ang buhay.
Nakakasad. Mm-mm. Totoo. Huwag natin silang i-judge.
Kaya ko siya pinapakita ng buo. Kasi, marami pa rin ng may mabuting puso.
To show what's real.
Kuya, pa, pakilibang yung isang ano, para nalilibang. Ate, tabi ka lang sa kanan na vendor, yung nasa kanan.
Oo. Pareho lang to, kuya. Pareho lang din.
Sa akin naman, cookies and cream.
Bili ka na lang tatlong cone.
Iba-ibang ano flavor.
Kuwari nalaglag sa harap mo. Diyan sa tabi mo. Mabilisan.
Last na ako. Hindi, mga ano, mga order sa akin.
Ay, dinukot nakita mo? Go ate, labas na, labas na.
Ayan.
Kapa, kapa ka muna. Parang nawala yung pera ko.
Ito. Ganun. Hulog, kuya.
Ha?
Nahulog, ano?
Nahulog na.
Pera?
Sa customer ko yun, dyan, dyan yun nilagay.
Hindi, ah, may hawak akong pera eh.
Ano, magkano?
five hundred. Baka yan, kuya.
Kanina ko pa ito dyan tiningnan. Tinuro lang sa kasama ko, hindi ka pa dumating.
Hindi, baka pera ko yan, kuya. Nahulog.
Hindi ka pa dumating, andyan na yung pera, tinitingnan ko lang.
Wala, kuya, eh, kasi ano, i-ready ko yung pamasahe ko eh. Nawawala. Wala na ako, ano, five hundred lang pera ko.
Paano ka magkaroon ng five hundred dyan? Doon ka pa, nakita ko na yung five hundred. Hindi ko lang pinulot, tinitingnan ko lang. Paano ka, nandoon ka? May pera na dito, kakalapit mo lang, kunwari ka lang.
Ha?
Tanong-tanong sa akin, pare-pareho.
Hala.
Tinitingnan lang kita, oy.
Sino, sige, salamat na lang.
Sige, kuya, salamat na lang ha. Yung bumili po, kasamahan ko po, oh, naka-video po kayo. Oo, oh, naka-video kayo.
Ay, ate ka. Tara na, tara na, tara na.
Oo, dinideny niya, hindi daw tayo magkasama.
Bilis, bilis, bilis. Okay na.
Oo, nakasabi ko naka-video ka.
Wag na, wag na. Sakay na, sakay na, sakay na.
Oo, okay na, sa'yo na.
Tara na, tara na. Wag na yan, wag na.
Oo, yan oh, kasama ko. Oo. Oo.
Ano nangyari? Bakit binatulan ni ate? Raulo ka, ate. Ate, wag ganun kasi mamaya may dala yan kung anong pananakit. Baka masaktan ka. Next time, bawal patulan.
Alam mo yung kapag nahuli ka and you try to blame it on the other person is what happened. Gaslight kasi ate, gaslighter siya.
May mga bodyguards tayo na nakapaligid. So, safe siya. Kaya nga sinasabi ko, pag nahulog yung pera, pwede mong balikan. Nalaglag ba? Alis na agad after. Hindi ko na kinukuha yung pera kasi baka may paggagamitan talaga sila.
Saan papuntang ano, Q C?
Quezon City.
Oo.
Meron dyan, Fairview.
Saan yung sakayan?
Diyan. Pag doon, oh, doon sa may, yun, oh, sa mga bus na yun, hindi ka na mag, magsakay ng dalawa.
O, dito na lang ako dadaan.
Oo, diyan ka na lang para, para safe ka dyan, oh.
Ah.
Diretso, diretso ka dyan.
Oo, kuya. Oo.
Vlog mo na.
Oo, ganun.
Oh, nahulog na yung pera mo, te, oh.
Ano? Dito na lang ako, kuya. Pag ano.
Ate, nahulog.
Dito. Oo. Salamat. Ayun. Ano? Ano? Po? Sa akin ba? Busy kasi ako eh. <laughs> Teka lang.
Uh-huh.
Salamat, kuya, ha. Maraming salamat.
Sir! Saan ka punta? Huwag mo akong pag-abulin ito naman. Anong dala mo, sir?
Yung bread, ano, pinakain ko sa ibon.
Tingin.
Binili ko sa ano,
Wow, nagpapakain tinapay. Ano po pangalan niyo, sir?
Jerry.
Sir Jerry, nakita mo po nalaglag yung pera.
Oh, nakita ko, may pera naman ako kasi sabi ko, sa, sa, yan sa akin, sa, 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 sana. Tinawag ko siya, hindi.
Oh, kalma lang.
<laughs>
<laughs> Kalma, kalma. Ano yun, sir?
Eh, sabi ko, may, may pera naman ako.
Paano?
Sabi ko, nakita ko nahulog.
Ano po work niyo?
Tinda-tinda lang.
Wow.
May anak po ba kayo?
Wala, wala pa.
Asawa?
Wala.
Bakit? Eh, ang bait-bait mo naman ah.
Uh, may, hindi, okay lang naman.
Tsaka pogi ka.
<laughs> Thank you, thank you.
Taga saan po ba kayo, sir?
Diyan lang sa ano, Pasig.
Naniniwala po ba kayo sa karma?
Siyempre naman, pag gumawa ka ng mabuti, magbabalik sa'yo mabuti. Pag gumawa ka ng masama, masama din ang babalik sa'yo.
Totoo.
Ang balik sa'yo times fifty. Magkano po ang bumagsak na pera ni ate?
five hundred.
Oh.
Times fifty, twenty-five thousand po.
Eh.
Para sa inyo.
twenty-five thousand!
Eh.
Sir, parang ayaw na tanggapin mo na.
Sa inyo po.
Nagulat eh.
Pangkain din niya ng mga ibon.
Oh, thank you.
Naniniwala ka talaga na kapag gumawa ka na mabuti, ay talagang babalik din sa'yo.
Eh, nanginginig na ako.
<laughs>
<laughs> Oo, mga ibon yun na pinakain ko.
Ay, makalapati.
Oo.
First time mo po bang ma-rewardan sa kabutihan ng puso niyo?
Oo, ngayon lang.
Sino ba nagturo sa inyo na gumawa ka na mabuti?
Yung tatay ko kasi namatay na.
Opo.
Ang bilin sa amin, huwag ka lang gumawa ng masama kahit saan ka magpunta, walang mangyayari sa'yo. Sabi niya sa...
Ah.
Namatay na kasi yung tatay ko, kaya ano na lang.
Grabe. I'm sure proud na proud sa'yo ang tatay mo.
May salamat.
At marami matutuwa sa'yo. Napaka...
Ang buti po ng puso niyo. So,
Yes, sir. Pinapakain niya sa mga kalapati, sa mga ibon. Bakit? Para dumami sila?
Hindi. Pa, oo, para mabusog naman.
Para mabusog pala sila.
Kasi walang nagpapakain sa hayop, di ba?
<laughs> Magpada.
Maawa naman tayo.
Ang cute naman.
ah, ang sweet.
Mga pusa, pinapakain ko din pag may, may oras. Ang tatay ko sa probinsya, sa ano, Mindanao.
Ano probinsya po? Wow, napakabait talaga. Mga kailanawon at mga taga Mindanao.
Kasi nakapag-asawa, eh, itatago ko sa bangko.
Sir, anong bibilin mo?
Eh, dagdag ko.
Ah, nag-iipon siya.
Kasi may, yung pera ko dati, naubos ng ano, yung pandemic naubos.
Bakit? Thank you.
Salamat kay Ivana sa binigay niya pera sa akin. Hindi ko akalain na may darating sa akin <laughs> na biyaya galing sa kanya. Salamat, Ivana.
Hirap din ang ginagawa mo.
Ganito pala mag-vlog. <laughs>
Ganito siya kasi totoo talaga. Ito talaga yung nangyayari.
Yung ko lang na ano, napatunayan yung pagbablog, hindi eme-eme. As in, andito na ako ngayon. <laughs> My gosh, nagulat ako. And then, nakakaawa, nakakatuwa.
Minsan hindi mo talaga alam.
At least merong isang katulad mo na tumutulong. Ah, <laughs> as in, natatouch ako. Totoo. Walang eme to. May, kasi syempre lahat gusto mag-vlog.
Kasi ikaw mismo yung humaharap, yes.
Pero hindi pala. Basta-basta. <laughs> Thank you. At least na ano, <laughs> na-enjoy ko.
Na-enjoy mo!